Kung nasaan si Kimmy, naroon din si Paulo. Panibagong blessing na naman, photoshoot again para kay Kim Chiu. Hindi na nauubusan ng gagawin ang actress. After showtime, may panibagong kontrata. Ano kayang brands ito? Sabik na ang lahat kung ano ang bagong offer sa kanya. Madalas kasi more on cosmetic and clothes. Panigurado, milyon-milyon na naman ang blessings. Kapag talaga sikat na sikat, ang daming nag-aabang. Ngunit noon pa man, itong si Kim Chiu hindi nauubusan ng endorsement. Mas lalo lang dumarami ngayon. Pati nga mga pa-billboard, sandamakmak, lalo na noong kasagsagan ng Linlang at What's Wrong Secretary Kim. Ayon nga sa mga komento, hindi talaga nauubusan ng blessing si Kimmy. Alam niyo kung bakit? Hindi siya mayabang. Sabi nga, kapag patuloy nakababa ang iyong mga paa sa lupa, habang gumaganda ang iyong karera, mananatili ka. Ngunit, kapag inabuso mo ito at hindi ka marunong gumanti sa magandang ibinibigay, mabilis din itong mawala. Ilang taon na ba si Kimmy sa showbiz? 'Di ba? Halos dekada na. At never bumagsak. Sobrang bait niya na tao kahit ang daming dumating na magagaling. Basta hindi ka magbabago, mananatili ka sa puso ng lahat ng tao. Ganyan ang realidad pagdating sa showbiz.